Magandang araw po at birthday ngayon ni Bishop Leonardo Medroso. Na happy birthday, Bishop. At sana bigyan ka ng Panginoon ng produktibo na buhay. Salamat, Bishop. <clears throat> Sa siya po yung nag-ordain sa atin, si Bishop uh, Leonardo Medroso. No, happy birthday, Bishop. Mag-uusap ko mamaya sa birthday greetings natin sa kanya. No? So, kumusta po? At ngayong uh, araw na ito, meron akong isi-share sa inyo. Uh, mas maganda yung uh, fifteen promises ni Mama Mary, mga kapatid, no? And then, greetings ko sa mga mga kasamahan natin na mga abogado na merong pananaw sa pagbabago una dito sa lungsod natin sa Valencia. At kayo din, magmimisa din nato, tayo, and then magsagawa tayo sa misa natin, new haircut. <laughs> Totoo. And then magsagawa tayo ng uh, education, voters education po. Uh, magsimula na po tayo ngayon para marami tayong bunga. Uh, magtanim tayo ngayon para hindi lang sa araw ng uh, hindi lang sa araw sa ano sa uh, eleksyon, kundi magsimula na tayo ngayon, okay? So, pero ang i-share ko sa inyo mga kapatid, uh, itong magandang uh, dahil galing tayo sa Marian Pilgrimage, no, the fifteen Promises of Mama Mary, no? Uh, Mama Mary of uh, the Holy Rosary. Mm. So itong isi-share ko sa inyo mga kapatid. Uh, teka muna ha. Uh, maganda to isi-share ko sa inyo. Um, para ma-inspire naman kayo. Okay? Una, uh, the fifteen Promises of Mama Mary to pray the Holy Rosary. So yan ang isi-share ko sa inyo. Ilang minuto lang. Uh, ayon. Uh, kailangan natin ng uh, hindi naputol po yung live <laughs> natin ng isang araw. So the fifteen Promises of Mama Mary of the Holy Rosary. Uh, I am contemplating and reading a lot of books in relation to the apparition of Mama Mary. Very inspiring po mga kapatid. At sana araw-araw po tayo magro-rosaryo dahil yan po very powerful talaga. Sa krusada natin, sa maganda nating adhikain, walang kahulugan po yan without praying the Holy Rosary. Yan din si Mama Mary, oh, nandito kasama ko. So let us pray the Holy Rosary with great devotion po. Lalo-lalo na sa Uh, lagi tayong nagdadasal ng Banal na Rosaryo, lalong-lalo na sa krusada natin uh, this coming election po. Ito yung weapon natin. Wala tayong weapon, wala tayong armas. <laughs> No? Ito lang ang armas ni Father Darwin. No? The fifteen Promises of Mama Mary. No? Ito lang ang armas natin, mga kapatid. No? Nandun sa uh, bulsa natin. Ito lang talaga yung armas natin. Wala nang iba. Nandito sa bulsa natin. Uh, by transforming the world, ito yung isa sa pinakamabisang armas natin. Hindi, ano, hindi baril, hindi din uh, digmaan, kundi ito, uh, para maging malakas tayo lagi. Ito lang yung <laughs> ito lang yung armas natin. Uh, so, sa ating krusada, lalo-lalo na sa uh, uh, this coming election, mga kapatid, let us establish and let us anchor ourselves to the intercession, the powerful intercession of Mama Mary po. Okay? Yan po. And then, dito tayo sa fifteen Promises ni Mama Mary po. Una, hmm, may bisita na ako from <laughs> Jensen. Una, whoever shall faithfully serve me by recitation of the Holy Rosary shall receive signal graces. Mm. So, yan ang promise ni Mama Mary, ha? Shall receive signal graces. Uh, ano ba itong signal graces? Una, uh, yung promise ni Mama Mary, increase your faith, hope, and charity. Yan po ang mga signal graces. The deepening of spiritual life and prayer. May oras ka talaga na magdasal. May oras ka talaga na magbabasa ng Biblia. Uh, and meditation. Yan po ang pinaka-importante sa buhay natin. Dahil mawala ang ating inspirasyon kung hindi natin i-anchor sa Panginoon. Greater devotion to God and Mary. Mga spirit, uh, signal graces po yan. Uh, enlightenment and guidance in decisions. Mga decision making natin, we receive enlightenment from God. Strengthening of virtues and good habits. Yan ang tutubo sa atin. No, yung virtues and mga good habits. No. Uh, ang dami mga signal graces. Healing of physical and mental ailments. Resolution of family and relationship issues. So mag maging buo at maging uni unified tayo bilang pamilya. Success in righteous endeavors and studies. Saan?
Ah, sige, Nay. Sunod ko, Nay. Oh, so, yan. Makareceive tayo ng mga signal graces. Pangalawa, <laughs> yeah, atin itong uh, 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 i-run through natin, mga kapatid. Faithfully, ha? Faithfully uh, serve me in recitation, by recitation of the Holy shall receive signal graces. Ang dami. Ang binabasa ko na kanina. Pangalawa, I promise my special protection and the greatest graces to all those who shall recite the rosary. Protection and greatest graces. Ito yan ang protection ko um, against sa mga demonyo. <laughs> No? Ito yung greatest protection ko. Special protection ko. And greatest graces. Kailangan natin na uh, lalapit sa mga sacrament. So, pasalamat tayo sa mga pari po na laging nagjo-duty sa ating office po for giving the sacrament of Jesus. Yan ang pinaka-importante, mga kapatid. And then, pangatlo, the rosary shall be a powerful armor against hell. No? Wow. It will destroy vice, decrease sin, and defeat heresies. Yun ang dulot, no? Una, it is not an ordinary armor against hell. No? Dahil ito po ay contemplation eh sa buhay ni Kristo, mga kapatid. Hmm, sana nakarosaryo na kayo, ha. Uh, it should be uh, uh, araw-araw po. No, kung maaari, dagdagan pa natin eh. Dahil marami tayong dapat ipagdasal. Una, yung ating sarili, ang ating parokya, ang ating mga parokyano, ang ating mga kasamang pari, ang ating mahal na obispo, ang ating mahal na Santo Papa, at ang ating mga kasamang pari. So, isali natin sa pagdasal, no? Pangatlo, uh, ano pa? It will destroy vice, ating mga bisyo. Decrease sin, nandahan yung mga kasalanan natin ay uh, ma maging maliit. Defeat heresies. No? Yung mga mali nating <laughs> mga aral ay ma mawala na yon. It will, pang, pang-apat, it will cause virtue and good works to flourish. It will obtain for souls the abundant mercy of God. No, pang-apat yan ha. Una, uh, cause will cause virtue and good works flourish. Tutubo yung mga virtues na nasa atin, and then tutubo din yung mga magandang gawain na nasa atin. And we will enjoy God's mercy po. We will enjoy God's mercy po. Panglima, uh, the soul will recommend itself to me by the recitation of the rosary shall not perish. So, yung kaluluwa natin ay ini-entrust natin sa powerful intercession ng Mama Mary. Hindi talaga mawawala. Grabe, no? Hmm. Uh, pang-anim, who shall, whosoever shall recite the rosary devoutly, applying herself Applying himself to the consideration of its sacred mysteries shall never be conquered by misfortune. So, kailangan ang pagdadasal natin with great devotion po. Dahil marami namang nagdadasal, mga sasabihin, Father, araw-araw naman ako nagdadasal ng Rosaryo, Father, bakit hindi pa ako? <laughs> Hindi, misfortune pa rin yung buhay ko. Hmm, take note, devote. Great devotion po, hindi po yung nagdadasal lang ng uh, lip service lang, no? With great devotion, applying himself to consideration of its sacred mystery shall never be conquered by misfortune. Hindi tayo ma matatalo sa mga mga hindi tayo mapahamak sa buhay na ito. Okay? Sunod, pang pito. God shall grant him victories over his enemies. So, mananalo talaga tayo against our enemies. Hindi po tao yung enemy natin, hindi demonyo po. Okay? God shall grant him victories over his enemies. Pang pito po yan. Pang-anim. Hmm. Pang-anim. It shall, ah, pang-walo. The Rosary shall free him from slavery to sin. Dahil marami tayong mga favorite sins. And then, the Holy Rosary shall free us from slavery to sin. Ang ganda, no? Kaya nga, pabalik-balik natin ito. Bakit pabalik-balik yung kasalanan natin? So, through constant contemplation, faithful uh, prayer of the Holy Rosary, yan po ang makatulong sa atin. Okay? Pang siyam, it shall deliver his soul from purgatory and bring him to beatific vision of God. Hmm. Kung mapurgatorio man yung kaluluwa natin, hmm, bring him to the beatific vision. Dadalhin ka sa harap ng Diyos. No? Uh, take note ha. It should be with great devotion po. Hindi yung mm, nagdadasal ka pero wala namang uh, walang pagbabago yung buhay natin. Hindi maganda yon. Parang hindi ka din nagdasal. Kung ma purgatorio man tayo, dadalhin tayo sa sa Panginoon sa kanyang kaharian. It shall deliver his soul from purgatory. <laughs> Yung, yung kaluluwa natin sa, sa purgatorio, dadalhin tayo sa langit. Because we have a great devotion Faithful devotion in recitation of the Holy Rosary. Grabe no, ang ganda nito. Pang-sampo, if he be just, it shall preserve his justice. If he be sinful, it shall cover his sins. Wow. If he be just, it shall be preserved his justice. Mm. And then, dahan-dahan talaga na protektahan tayo ni Mama Mary, no? Yan po ang pang-sampo na promise. Pang eleven, none shall fall into eternal damnation who shall recite the rosary daily. Walang maimpyerno sa mga taong nagdadasal araw-araw. No, eternal damnation. Grabe, no? And it is a contemplation of the life of Jesus, eh, mga kapatid. Okay. Pangsiyam, I shall assist him at death with all the graces necessary for salvation. Grabe, no? Hmm. Yun, hindi yun mamatay without the sacrament. Yan ang promise ni Mama Mary. So, lahat tayo, pati ako, uh, I should pray the Holy Rosary every day po. Mm. Before starting our day, pray the Holy Rosary po. Kaya kinakailangan po natin yan. Eh kung wala, no, <laughs> wala tayo ng uh, powerful intercessor. Si Mama Mary. Mm. Pang thirteen, I shall deliver his soul from the pains of purgatory. So, kung grabe yung devotion natin sa Banal na Rosaryo, no, liligtasin tayo through the powerful intercession of the Lady. Ah, nandito na, I shall deliver his soul from the pains of purgatory. Mm, grabe. Totoo talagang ina si Mama Mary, no? Pang fourteen, fourteen, he shall rise again, the glory of the resurrection. Mm, muling mabuhay tayo. And then we can receive the glorification of our body. Uh, yeah, fifteen, by the recitation of the rosary, he shall participate the merits of the saints and thus attain to the most high degrees of glory. Grabe. Uh, uh, yan po, ang ganda ng mga promises ni Mama Mary, no? And then, sino ba ang nakatanggap nito? Saint Dominic de Guzman, founder of Dominican Order, eleventh century po ito. Received the rosary and promises from Mary in twelve oh eight. No? Grabe, no? At sana na-inspire po kayo. And then, some source also mention, mm-hmm, Blessed Alan de la Roche, contemporary of Alonus de Rupe, also associated with the promises. Ni Alonus de Rupe, Dominican friend promoter of the Rosary, claimed to have received promises from Mary. So ito yung mga taong ito na nakatanggap sa Uh, sa mga promises ni Mama Mary po. So, yan lang sa muna ha. Meron tayong bisita ngayon. Dumating na. At uh, magla-live tayo for additional na mga mga kailangan natin. So, yung mga natutunan ko sa sa Marian Pilgrimage, i-share ko po sa inyo dahil hindi ko pa na natapos, no, yung mga uh, matutunan natin, i-share ko po talaga sa inyo. Okay? Uh, saan po makabili ng rosary pareho sa inyo? Sa Manila po ito eh. Mm, dun sa conference natin, dun sa ano, sa exorcism po. So pasalamat na lang ako at pasalamat din tayo sa mga uh, magbabayad tayo <laughs> mga kapatid this coming uh, uh, November eight, no? Magbabayad tayo sa mga seminarya natin. At uh, yung uh, seventy seminarians po ang ang humihingi po ng tulong at hindi ko kaya ako lang mag-isa. Sa pamagitan ng tulong ninyo ay marami pa tayong ma- matulungan ng mga gustong magpari. Okay? You can send through GCash. Nandito yung GCash natin and bank account natin. At huwag kayong mag-alala dahil uh, uh, transparent po tayo sa finance, sa finance ministry natin, sa Ministry of Exorcism po. Uh, makikita po yan yung mga kahit piso na natanggap ninyo ay ginagamit natin. Yung matanggap natin una sa evangelization po, <clears throat> na yung Sports and Evangelization is coming November twenty-three din. And then sa uh, vocation din sa mga gustong magpari. At yung Catholic School na tinutulungan natin sa Old Sagay ni Father Albert Aldia, laban natin na exorcist po. Salamat po. Marami tayong matutulungan po. And then, marami tayong uh, kinakailangan na tutulungan at sa pamagitan nito ay uh, mapatuloy yung ating uh, pagsiwalat sa katotohanan. At ipagdasal niyo po yung mga uh, krusada natin is coming election po. Ipabilanggo talaga natin yung mga mamimili dito lang sa, mamimili ng boto dito lang sa Valencia po. And then magsagawa na tayo ng recruitment ngayon sa mga tao na gusto mo participate at witness as witnesses. So yung, yung mga may misa ko dalawa ngayon, alas tres at alas singko. So yun na ang gagawin natin, magsagawa na tayo ng mga intel and then yung communication natin, uh, staff ang mag uh, dahan-dahan mag-communicate sa kanila uh, para meron din silang legal protection mga kapatid. Okay? Uh, so nandito sa live natin yung GCash number natin at ang uh, bank number, uh, bank account natin. So yan ang ginagamit natin mga kapatid uh, sa pagtulong natin sa mga kababayan natin na gusto magpari. And then si Mayra Pilones, uh, padala sa atin ng ten stars. Salamat po. Si Eden Mirante Clemente, fifty stars. Si Mi Escabarte Hosain, ten stars. Si Janing, one hundred stars. At si Sheila Vito, wow. Uh, as always, thanks uh, much, Father. No, one thousand stars. So, salamat, Sister Sheila. At si Janing, additional fourteen stars. Salamat po sa inyong lahat. And then, yan lang sa muna, ha? At then, magbabalik tayo sa ating live sa sunod na mga oras po. So, nagpagupit po tayo and then nag-adjust pa tayo sa oras, no? Sa time difference natin dito sa Pilipinas po. Pasensya na po kayo. And then, uh, nung mga ilang araw, hindi tayo nakapag-live dahil sa uh, nag-adjust yung katawan ko. Uh, and then, nag-meeting din din tayo for honest and uh, successful election po. Ang hinihiling natin yung honest and clean election, peaceful election po this coming uh, May. And then yan po ang dasal ko sa mahal na Birhen. At yan ang hihingi natin lagi. At sana isi-share nyo po yon yung fifteen Promises of Mama Mary po. Okay? Fight Team Maria, Tatak sa F D with a humble heart po. God bless!